Yo, what's up, mga lodi? Handa na ba ang lahat sa ating panibagong kwento dito sa Juban, Sorsogon? Alam nyo ba, mga lodi, ang kasaysayan ng Juban, Sorsogon ay mahaba at mayaman. Ito ay isang bayan na may malalim na ugat sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang nasabing munisipalidad ay isang bayan na mayaman sa kultura at tradisyon. Ito ay tahanan ng maraming simbahan, paaralan at mga pasilidad sa pangangalaga ng kalusugan. Ang bayan ay kilala rin sa magagandang tanawin at malinis na dalampasigan. Noong panahon ng Espanyol, ang Juban ay bahagi ng lalawigan ng Sorsogon. Ito ay naging isang mahalagang sentro ng kalakaran at agrikultura. Bagamat noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Juban, Sorsogon ay nasakop ng mga Hapones. Ang nasabing munisipalidad ay nagdusa ng malaking pinsala sa panahon ng digmaan. Nung pumasok ang mga Amerikano, ang mga nasabing mamamayan ng Juban ay napalaya sa kamay ng mga Hapones. Bukod riyan, pagkatapos ng digmaan, ang Juban ay muling itinayo. Ang mga bayan ay patuloy na umuunlad at nagiging isang mahalagang sentro ng agrikultura at turismo. Ang nasabing bayan ay may mga magagandang dalampasigan at mga bundok na nag-aalok ng magagandang tanawin. Bagamat kilala rin ang Juban, Sorsogon sa mga natatanging kuweba na nag-aalok ng nakakamanghang formation. Bukod riyan, ang nasabing bayan ng Juban ay kilala rin sa masasarap na pagkain tulad ng kinilaw, laing at sinigang. Alam nyo ba, mga lodi, ang Juban, Sorsogon ay may iba't ibang mga kapistahan na pinagdiriwang sa nasabing bayan, katulad ng pista ng San Isidro Labrador, Birhen Fatima, Santa Cruz. Yan ay pinagdiriwang ng kanilang bayan tuwing kapistahan sa nasabing lugar. Bagamat ito ay isang pangkalahatang kapistahan na ginaganap tuwing huling linggo ng Oktubre, ito ay pagdiriwang ng kasaysayan at kultura ng nasabing bayan. Bukod riyan, sa panahon ng mga kapistahan sa nasabing bayan, nagkakaroon sila ng mga parada, sayawan, pagkain at iba pang mga aktibidad. Ito ay isang magandang pagkakataon upang maranasan ang kultura sa nasabing munisipalidad.
Ang bayan ng Juban ay may iba't ibang establishmento sa negosyo na nagsisilbi sa mga pangailangan ng mga residente at turista, katulad ng mga karinderya, restaurant, hotel, resort, at mga tour operator na nag-alok ng mga serbisyo para sa mga turista. Bukod riyan, meron ding mga produkto ng agrikultura tulad ng palay, mais, at gulay. Panibagong kaalaman naman ang naidulot natin dito sa ating panibagong kwento dito sa Juban, Sorsogon. Kung baguhan ka pa lang nakapanood ng video natin dito sa Juban, Sorsogon, pa-like, share, and follow. Thanks for watching, mga lodi.